Alright mga tupay, nakahuli na si Daddy. Oh, panis, huli ni pare. Huli na naman si pare. Woohoo! Huli! Okay mga katupay, huli na naman si Daddy. Good morning, good morning mga katupay. Uh, good araw na naman ng linggo mga katupay. At dito na naman kami ngayon sa Bingwitan mga katupay. Kararating lang namin mga katupay, ang alas otso na ng umaga mga katupay. At siyempre dito kami ngayon mamimingwit ulit mga tupay sa Buayang Bato mga tupay, na kung saan nung nakaraang linggo nakaharvest din kami dito mga tupay. At nung pagdating namin dito mga tupay, uh, marami na rin naka pisto sa mga area na kung saan may mga kumakain talagang tilapia mga tupay. May nauna na sa amin mga tupay. Uh, yan mga tupay oh. Papakita ko sa inyo mga tupay. Ayun mga tupay oh, hili-hilira na. <laughs> Hili-hilira na mga angler mga tupay oh. Iyon. Ay, yung iba dyan mga tupay, may nakahuli na ng malalaki mga tupay. Yung mga nauna pa sa amin mga tupay. Si doon banda kasi mga tupay ay may barko na nakatambay, kaya walang gaano mapistuhan ngayon dito mga tupay. Kaya dito kami ngayon nag-uumpukan. Ako naman dito mga tupay, sinubukan ko dito ng walang floater mga tupay. At uh, wala, wala pa akong nahuli mga tupay. Ayan, marami na doon nakapisto mga tupay oh. Oh, kumagat tol. Ah, may kumagat sa ating kasamahan dito ng angler mga tupay, pero parang hindi yata tinuloy. Yan, hili-hilira na sila doon mga tupay oh. <laughs> Andyan si si Guapito Matso, Guapito, shout out. <laughs> Yon, kumaway. Itaas ang kamay. <laughs> Yan si Guapito. Shout out. Ayan. At saka nandun na rin si ano mga tupay, si Master Mike T V mga tupay, nandun na rin yan. Okay mga tupay, antabayanan nyo na lang mga tupay kung uh, may mahuhuli ba ako dito ulit mga tupay. At uh, siyempre, salamat sa inyong walang sawang pagsuporta mga tupay. Maraming salamat. Alright mga tupay, nakahuli na si Daddy. Ako mga tupay, wala. Uy, baka sumabit sa puno.
Huwag.
Baka sumabit sa sanga.
Yan.
Ay, dalawang ano na naka ano ano.
Pumunta dyan.
Uy, nasalbit yata Daddy ah.
Natanggal niya.
Oh.
Tapos nasa buti, nasalvage pa. Natanggal na, nasalvage pa. Na, nakawala siya, pero ano, nakawala siya.
<laughs> Sure, sure ball talaga. Mabuti. Oh, natanggal nga no.
Pero nakuha din.
Wala na sa bunganga oh.
Oo. Wala na. Para daw ano, para daw hindi ako mahirapan.
Di akin na pa, akin na yung ano. Pambira, muntikan talaga makawala. Buti nasalvage pa no.
Nasalvage pa talaga, oh.
Oo nga oh.
Uh,
Wala na sa bunganga mga tupay. Nasa ano na, bandang puwitanan niya oh.
Swerte mo talaga, Daddy.
Para sa akin talaga to.
Oo.
Yun ang ibig sabihin nun.
Para sa'yo talaga yan.
Ano?
Kahili-hilira na kami dito mga katupay.
Oo. Diba?
Andun si Master Mike. Master Mike!
Ah.
Shout out! Oh. <laughs> Yan, si Master. <laughs> Oo. <laughs>
Ano yung sabi niya?
Yan. Okay mga katupay, marami kami dito ngayon mga katupay. At siyempre, shout out nila kay Kabiwas at kay Rodchoy. Shout out sa inyo lahat. Kami ngayon muna ditong pipisto. <laughs> Oo, panis, huli ni pare. Pangilan na lang pare, dalawa. Pangalawa. Malaki din ha. Ayos mga katupay, may huli na kami mga katupay. Ako pa lang yung wala. <laughs>
Nakakarating yan.
Wala pa kumagat sa pain ko mga katupay. Hindi yata nila gugustuhan eh.
Oo, nakaka ano rin sa kabila, oh.
Huli na naman si pare.
Nakuha siya pero napigtas niya. Ang laki no, sayang oh.
Good size. Naputol!
Oo.
Ay, grabe. Oh lala.
Panis.
<laughs> Sipol na naman yan. Oh. <laughs> Parang singaw dadi ah.
First blood. Busog na ako eh. Kaya, ang dami na akong makukuha.
<laughs> So sa'yo dadi, hinatak na sa akin. Kanina pa, wala pa rin hatak ngayon.
Isa lang ibig sabihin yan.
Anong, anong ibig sabihin yan?
Hindi ka pa busog.
<laughs> Busog ang tilapia.
Ah.
Ako yung gutom.
Ah.
<laughs> Panis.
Panis.
Woohoo!
Baka dalhin pa sa ano.
Huli! Plapla. Tilapia talaga yan. Yan, malaki.
Yuhu!
Oh, ha? Uy, bak iangat mo na dadi. Nasa ano na dadi?
<laughs> Mapupunit na.
<laughs> Parang parang mapupunit na dadi, oh.
Parang mapupunit na talaga.
Oh. Oh. <laughs> Ayan oh. Nasa ano na talaga eh, yung oh, bingit na ng pagkatanggal na yan.
Nasa bingit na ng ano eh.
Kunting-kunti na lang. Huwag mo na agad. Poop. Okay. Ah, mapauli.
Kunti na lang talaga oh.
<laughs> Kunti na na lang eh.
Hmm? Manipis na yung nasa ano.
Oh, manipis na lang, balat lang eh.
Balat na lang, buti na. Nakakana pa.
<laughs> Oo. <laughs> Kunting-kunti na lang.
Aw.
Mga tupay, dito lang kami sa gilid ng bangko mga katupay. Barko. May mga kumakagat na rin naman dito mga katupay. Ayun oh. Si pare, si daddy. Isa namin kasama mga katupay. Uh, wala pang kumakagat ah. Kailan may video na, wala nang kumakagat ah. Kumakagat na kayo.
Di tinuloy ah. Okay mga katupay, huli na naman si Daddy. <laughs> Hapon na. Sige Daddy, baka matatanggal na naman yan.
Yung pang ano natin.
Yung net.
Init.
Parang salo para sure.
Oo, para solve.
<laughs> Ito, ipasok na natin.
Kasi, oh, panis.
Baka ma... Ayan. Kahit malag... Kahit malaglag pa siya.
Malaglag ka na ngayon.
<laughs> Di ba, Daddy? Sige, malaglag ka na ngayon.
Wala ka lang.
<laughs> Nasa loob ka na ng salop. <laughs>
Ano mo? Hmm.
Yun. Doon si Mami at doon si, si Pare. Ito yung labanan dito ngayon mga tupay.
Hapon na ang labanan.
Alright mga tupay, uwi na si Master Mike T V. Ito yung huli ni Master Mike oh. Puro malalaki mga tupay oh. Ito Master, para makita natin ba oh. Sus, malalaki talaga mga tupay oh. Kita mo yan? Oh, hi!
Dito lang yan, sa Pasig River.
Dito lang yan. <laughs>
<laughs> Sa barangay Bahay Bato.
Yan si Master Mike. Uwi na sila mga tupay dahil hapon na rin talaga. Sige. At kasama ni Master Mike si Edwin, shout out.
Shout out.
<laughs> Okay, ingat Master Mike. Sa linggo ulit po, no? Hapon na rin kasi mga tupay, kaya kami rin maya-maya lang din at uuwi na rin kami mga tupay. Mga katupay. <laughs> Hapon na mga tupay at ito yung huli nila ni Daddy mga tupay.
Sa video ko.
Yan ang huli nila ni Daddy mga tupay.
Mga mga
Yan oh.
Yun na.
Oh. Yan ang huli nila ni Daddy mga tupay.
Ito.
Sa amin mga tupay, papakita ko rin mamaya mga tupay. Okay mga tupay. Ha? Ala! Uy, kanino yan? <laughs> Ah, <laughs> uy, may panalop. <laughs> Okay, angat mo na Daddy, kay baka malaglag yan. Hop, yeah. Ayos. <laughs> Ayos.
Salvage lang net natin ito eh.
Ayos na ang buto-buto.
Salvage lang eh, oh.
<laughs> Salvage ba?
Oo.
Pambira.
Natitamaan yung hasang niya.
<laughs> Sipol, sipol. Ba? <laughs> Oh. <laughs> Laki na nahuli ni Mami mga tupay oh.
Kanina kanina ka pa nakahuli.
Oh.
Kanina pa kita tinatawag dun eh.
Lapad oh.
Oo.
Six finger na yan. Di ba Daddy?
Oo.
Six finger na siya. Ay, uy!
Ay, puta ragis naman.
Sibot. Ayun, sibot. Tikap kamay na lang na Daddy.
Gini, gini. Huwag mo na lang hawakan, Daddy. Daddy, ilaglag mo dito, Daddy.
Open mo. <laughs>
<laughs> Ilaglag mo na dito. Ayan, oh, laki mga tupay, oh. Ay, grabe.
Na.
Ayun, ang huli namin mga katupay. Ayan, oh. Tapos mayroon din, uy, oh. Mayroon din dito sa basket mga katupay, oh. Kalahati din pala yung basket mga katupay. Madami din pala, pare. Pare, madami-dami din pala, pare. Pare. Iyo. Iyo. May plapla pa naman dyan kasi kaya pare. Ha? Madilim na mga tupay, hapon na talaga.
Hindi namin malalaglag yung malala pa.
Oop. Takpan ko na. <laughs> Okay. Okay. Uy, yan na. Pumigwas na. Pumigwas na. Aha. Takpan na kaagad mga tupay kay nasa gilid tayo. <laughs> Oop. Baka makawala pa mga tupay, sayang. Yan. Doon titingnan natin ulit mga tupay. Ayan oh, ayan, ayan, ayan oh, puno yan mga tupay. Ayan oh, puno. Puno yan mga tupay, ayan oh. Oh, okay mga tupay, sige. Yan ay, baka makawala pa. Buhay kasi yan lahat mga tupay. Ah, mamaya makawala pa mga tupay. Yan, hapon na mga tupay. At sa sunod linggo na naman tayo mamimingwit ulit mga tupay.
Tatanggal na, pre.
At sana hindi kayo magsawang manood mga tupay sa aming mga vlog. Sana yun. Sige mga tupay, babay na mga tupay. Hapon na. Uwi na kami.